Obligasyon ba sa anak magbigay ng pera sa magulang? This video guys is my own opinion. Hello guys, this is Caridad Official T V. So, ang topic natin ngayon guys is about family. So, dito diba sa Pilipinas, uh, ano talaga tayo, family-oriented, kumbaga tayo mag-aalaga sa magulang natin.
Wow.
Uh, hindi kagaya doon sa ibang bansa, yung mga matatanda nilalagay sa ano sa orphanage, yung yung may mga matatanda na iba ang mag-aalaga. Dito sa atin sa Pilipinas, iba yung culture natin kasi tayo ang mag-aalaga sa ating magulang. Pero bago ang lahat guys, ang katanungan natin ngayon is, tama ba, obligasyon ba ng anak na bigyan ng pera ang kanyang mga magulang? So bago ang lahat, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official T V.
So, ayan nga guys, ang katanungan natin or ang topic natin ngayon is, obligasyon ba ng anak na magbigay ng pera sa magulang? Ang sagot ko dito ay hindi.
What?
Pero, kasi hindi yan salitang obligasyon. Ang obligasyon, tayo, may obligasyon tayo sa anak. Kasi pinanganak natin sila, it means, pinasok nating mag-asawa, it means kaya natin silang, kung magkaanak tayo, kaya nating buhayin, paaralin, bihisan ang anak. Pero, ang anak, wala tayong obligasyon sa kanila. Ang tawag doon, kung magbibigay ang anak ng pera sa magulang, hindi obligasyon yun, kundi pagmamahal. So, wala dapat, walang obligasyon ang anak sa ating mga magulang. Nasa sa kanila na lang yun kung magbibigay o hindi. Pero, pero, kung malaki, kung maganda naman ang pagpapalaki mo sa anak mo, syempre, naghanap buhay ka, paaral, tinaguyod mo yung anak mo, hindi mo na kailangan yan sabihin sa anak mo, kundi kusang magbibigay yung anak mo sa'yo. Kung maganda naman ang, ang pagturo mo sa anak mo, kung nakikita nila, kung nakikita din ng anak mo kung paano mo trinato, kunwari ako, kung paano ko trinato yung magulang ko, I'm sure ganun din nila itrato ako. So, ganun lang yun guys eh. Kung ano yung puno, yun yung bunga. So, ang katanungan na obligasyon ba sa anak, para ang sagot ko doon ay hindi. Hindi obligasyon ng anak na bigyan ang pera yung magulang. Kundi kung magbigay man ang anak, hindi yun obligasyon, kundi pagmamahal sa kanilang magulang na nagpaaral, binihisan sila at sinilang sa mundong ito. So, ano ba sa tingin nyo guys? Tama ba yung hin, ah, comment down na lang kayo dyan kung uh, anong sagot nyo dito sa katanungang itong obligasyon ba? Oo o hindi? Isulat ni, ah, i-comment nyo dyan kung ba, kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Para alam natin guys kung ano yung ano yung naging komento nyo dito sa paksang ito, sa katanungang ito. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo ang ating uh, word of the day. So, word of the day yan eh, kasi syempre obligasyon ba ng anak na bigyan ng pera na yung ating mga magulang? Ang sagot dyan ay hindi. Hindi obligasyon ang tawag niyan, kundi pagmamahal. So yun lang guys, sana wag niyong kalimutang i-like, share, comment, at subscribe para uh, maipahatid natin sa ating mga viewers or sa ibang ano natin yung video na to. Uh, mega mega loud shout out to Daddy West kasi siya yung nagpursige sa akin itong gawin. At napaisip din ako ng ibang mga content kasi syempre as a YouTuber, mahirap talagang gumawa ng content na kusang mag-views. Dito talaga ako nahihirapan. So, I try this uh, video. So, yun lang guys. Uh, have a nice day and God bless us all.